Oh, shit. Uy, kapogi ko talaga. Ako talaga ang nag-iisang pogi. Pogi dito sa Sorsogon.
Lang.
Sa Bulan.
Shout out.
Oh, shit. Hmm, kapogi-pogi ko talaga. Uh, kukururiyat na ang pagiging pogi ko.
Lang. Shout out.
Maghahasik ako ng kapugian. Alright.
Ay naku, hain daw ini si Turko. Jesus. Ay lintiguyan, ang hugasan, di pa nahuhugasan. Babadaw. Torko? Torko. Torko. Awain ini na bata nini, Torko? Aw nano'y napasali mo, Torko?
Nanutabi, mamay? Atog nagkukururiyat na din ako kapugian.
Pogi-pogi san agtang mo. Ano hugasan dito? Di ka pa naghuhugas.
Tianan yun, ako pala nan mahugas. Diri ko man deserve ang paghugas kay pugi uno na ako. Ako pinakapugi sa Sorsogon.
Kukururiyat san inano daw. Luwas dito. Hugasin, hugasan.
Opo, mabuhat na. Diri man dapat ako naghugas. Mahulos ako sa sobrang pugi ko. Di ko yadi deserve ng paghugas. Si Mamay Pano. Sayang ang pagkapugi ko. Oo. Oo.